Ah.
Hello mga farmers.
Buhay pa nga.
Natin yung parukot. Dito maraming ano ng bayawak eh. Nakalang huli ng bayawak. Ayan. Hmm. Buhay ba? <laughs> Maliit pa no. Sa ano pala nadali ano? Kamay ano?
Hindi, sa ulo ano kung sa ulo kung ano
Sa ulo yan? Mabayawak talaga dito no.
pat patatlo na.
Ayun, okay ito. Pailan na ito?
Tatlo.
Oh. <laughs> Ano?
Ano kaya nari?
Pwede na yan?
Ha?
Pag, ano mo na?
Ha?
Alpas mo na?
Ay, kung alpasan yan, eh, sayang, sayang. Pero kung akusin, parang liit pa naman.
Maliit ba? Alpasan lang muna. Palaki ka muna. <laughs> Huli na lang sa sunod. Buhay ano. Ayan. Dali pala yan dyan ano. <laughs> Ayan, gusto magat. <laughs> Ano? Ano mo na? Alpas.
Eh, paano ma, paano ma, ano yan? Maalpasan.
Yung ulo. Ano
Hawakan yung ulo. Hawakan niya.
Tusukin. Tutusukin yung ano. Yung sabak. Mahagat yan eh.
Hmm?
Lalo pag malaki pala no.
Ay, yung malaki madina. Pinalo ko talaga dito. Tapos ang padalawa rin.
Huli sa parakot.
Silo.
Silo.
Malaki sa picture yan.
Eh, pakalpasan mo na.
Paano?
Sabak. Ano ang sabak?
Paano siya?
Hmm.
<laughs> Mamatay yan dyan.
Oh.
<laughs> Napalang.
Pwede, pwede kusiin ko ito siguro. Ah, kusiin natin. Kusiin ko.